Ang tagpo ang pagpunta sa kalungkutan ng dalawang inilip na mabasa sa pasyon ng mahal na at kanilang pinaupo sa isang makulong na bangko, pinatama ng isang ulang na
Lumapit sa akin lahat kayo na nahihirapan at may pinapasan, at pagiginhawahin ko kayo. Kunin ninyo ang aking pamatok at matuto sa akin. Akong mahinahon at mababang loob. At makakatagpo kayo ng ginhawa para sa inyong mga kaluluwa, sapagkat mahusay ang aking pamatok at magaan ang aking pasanin. Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ng De La Paz Parish at ng Gabay ng Biñan. Jesus Nazareno,
Kaawaan mo kami.
Ang pagtatagpo ni Jesus at Maria sa daan ng krus, tulad ng aking dinaranas. Batid ng ina ang sakit ng kaniyang anak, halina at ialay ang ating mga pasanin kay Maria upang idulog kay Jesus para sa atin. Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ng pamilya Alzona at Pitan. O Maria, tigib ang kalungkutan,
Kaisa mo kami. Sa mahal. At ikatlong anhi ito kay harapan ni Kristo, katawan ay nanlumo, nanginginig ng totoo. Bitbit 10 mga buto sa lupa'y napaso-paso, ang mukhang mahal ni Jesus nahasa na at nakuskos sa malaking pagkapagod, gutom at madlang dayuhan.
Señor Jesus de las Peñas. Dumating sila sa lugar na tinatawag na Kalbaryo. Pinaubaya at tinanggap ni Jesus ang kanyang higit na pagpapakasakit.
Doon sa dako ng Bungo Golgota, sa wikang Hebreo, doon ay pinako siya sa krus, kasama ang dalawa pa, sa isa sa gawing kanan at isa sa kaliwa. Gumawa si Pilato ng isang karatula at inilagay sa krus. Ganito ang nakasulat, Jesus na taga-Nazaret, ang hari ng mga Hudyo. Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ni RJ, Yasi at pamilya. O Kristong nakapako.
Isa siya sa mga naging tagapag-alaga at tagasunod ni Jesus at napatunayan ang kanyang pananampalataya at pagmamahal nang tanggapin niya si Jesus sa kanilang tahanan at pag-alaga sa kanya at sa kanyang mga alagad.
Santa Maria ng Betania, ang bunsong kapatid ni San Lazaro at Santa Marta ng Betania. Kilala si Maria sa kanyang pag-upo sa paanan ni Jesus habang pinapakinggan ang kanyang mga aral. Mapagpala ang kanyang naging pagpili sa pinakamabuting bahagi na si Jesus mismo ang nagpahayag, ang pakinggan ng salita ng Diyos.
Ang
Ang nagpunas ng mukha ni Jesus habang nagdaraan sa Jerusalem, at ang imahe ng kanyang mukha ay nabuo sa kanyang belo o bira. Ipinapakita ng kanyang sakripisyo at pag-aalay ng tulong ang tunay na kahalagahan ng pagmamahal at kagandahang loob sa panahon ng pangangailangan. Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ng pamilya Yanko. Santa Veronica,
Ipanalangin mo kami.
Na kapatid ni San Jose at ina ng Apostol Santiago Nakababata at San Judas Tadeo. Dalawang beses siya tinutukoy sa salaysay ng pagpapakasakit ni Jesus bilang ina ni Santiago at kapatid ng Birhen Maria, kasama sina Maria Salome at Maria Magdalena.
Si Santa Maria Salome ay kilala bilang asawa ni Zebedeo at ina ng mga apostol na sina Santiago na Nakatatanda at Juan Evangelista. Kasama niya ang kanyang mga anak sa misyon ng Panginoon at kabilang siya sa mga kababaihan na nagtungo sa libingan upang linisin ang bangkay ni Jesus. Santa Maria Salome.
Ipanalangin mo kami.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ng pamilya Pasawat Cerezo sa pakikipag-isa ng Our Lady of Lourdes Chapel. Santa Maria Salome,
Ipanalangin mo kami. Santa Juana, asawa ni Cusa. Si Santa Juana, kasama ang kanyang asawa na si Cusa, ay sumampalataya kay Jesus bilang kanilang tagapagligtas at manliligtas at ng mga alagad. Namuhay rin sila ayon sa mga aral niya at gayo'y tinawag na mga tagatangkilik ni Jesus. Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ng pamilya Sarcia. Santa Juana, asawa ni Cusa, siya ay isang babaeng pinagaling ni Jesus mula sa pitong demonyo. Sa kanyang pagtanggap ng grasya at pagbabago, siya ay nagpatunay ng awa at pag-ibig ni Jesus. Kabahagi siya sa pagpapalaganap ng mabuting balita at isa sa mga nagtanod sa paanan ng krus. Siya rin ang pinagpalang maging unang
Panalangin mo kami. San Juan Apostol at Evangelista, siya ay kilala bilang ang alagad na iniibig ni Jesus. Saksi siya sa ilang pinakamahalagang pangyayari sa buhay ng Panginoon at isa sa mga may akda ng mabuting balita, ang paghabilin ni